Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming misteryo at kababalaghan sa mundo natin na hindi maipaliwanag ng agham o lohika. Mula sa pari ng misteryo na bigla na lang sumulpot sa gitna ng isang aksidente hanggang sa himala ng lobo na nagbigay ng aliw sa isang pamilyang nagdadalamhati, hahalukayin natin ang sampung mga kakaibang pangyayaring nagpatindig ng balahibo sa marami. Kaya kung handa ka na, simulan na natin ang paglalakbay sa mga hiwaga ng ating mundo. Number ten. Ang Pari ng Misteryo. Sa kwentong ito, binigyang pansin ang isang hindi maipaliwanag na pangyayari matapos ang isang matinding aksidente sa daan sa Missouri. Sa gitna ng kaguluhan, isang pari ang bigla na lamang sumulpot sa eksena upang magdasal para sa isang babaeng natrap sa loob ng sasakyan. Sa pagdating ng pari, tila humupa ang tensyon sa paligid at naging mas maayos ang pag-rescue ng mga emergency personnel. Matapos maisalba ang biktima, bigla rin siyang nawala na parang anino lamang. Sa kabila ng pagtatanong ng mga tao kung sino siya, walang makapagsabi kung saan siya nagmula. Kalaunan, lumitaw ang pari at inamin na siya ay nasa lugar ng aksidente dahil papunta siya sa ibang misa. Sa kanyang pag-amin, sinabi niyang ang totoong kredito ay dapat ibigay sa Diyos at sa mga rescuers na tumulong sa biktima. Marami ang naantig sa kwentong ito na nagbigay liwanag sa pananampalataya ng mga tao sa himala at kabutihan ng bawat isa, lalo na sa oras ng pangangailangan. Number nine. Lumilipad na anghel sa India. Sa isang tahimik na araw sa India, ang grupo ng mga turista ay tila nag-e-enjoy lamang sa kanilang pagbisita sa isang sinaunang lugar nang biglang masira ang kanilang atensyon ng isang kakaibang eksena. Sa kalangitan, tila may isang tao o anyo ng tao na parang lumilipad, na animoy eksena mula sa isang superhero na pelikula. Habang nagre-react ang mga tao, agad nilang nilipat ang kanilang kamera upang kunan ang di pangkaraniwang pangyayari. Gayunpaman, sa kabila ng mga haka-haka at pag-viral ng video, walang masyadong naibigay na ebidensya upang magpatunay kung tunay ngang isang anghel ang kanilang nakita. Hindi rin ito masyadong naibalita sa mas malawak na saklaw, dahilan upang ang iba ay magtanong kung totoo ba ang nangyari o isa lamang ito sa mga kakaibang video na palaging nagiging usapan sa social media. Number eight. Himala ng moske sa gitna ng tsunami. Isang hindi malilimutang pangyayari ang naganap sa Indonesia matapos ang isang napakalakas na tsunami na lumamon sa halos lahat ng bagay sa paligid nito.
Ang mga bahay, gusali at infrastruktura ay naglaho na parang bula. Ngunit ang mga moske sa lugar ay tila milagrosong naiwasan ng matinding pinsala. Maraming lokal ang naniwala na ito ay isang tanda ng proteksyon mula kay Allah na pinanatiling buo ang mga moske upang maging kanlungan ng mga tao sa gitna ng trahedya. Samantala, may iba naman na nagsasabing ang misteryong ito ay maaaring dahil lamang sa istruktura ng mga moske na mas matibay kaysa sa ibang mga gusali. Gayunpaman, anuman ang paliwanag, nanatili itong simbolo ng pag-asa at pananampalataya para sa mga nakaligtas. Ang eksenang ito ay naging patunay na kahit sa gitna ng sakuna, may mga himala pa ring nagpapakita sa mga taong umaasa. Number seven. Anghel na lumilipad sa itaas ng truck. Sa Michigan, isang mag-asawa ang naniniwala na nakunan nila ng imahe ang isang anghel gamit ang kanilang home security camera. Sa kuha ng C C T V, makikita ang isang tila imahe na nagliliwanag sa itaas ng kanilang truck. Para sa mag-asawa, ito ay isang basbas at tanda ng proteksyon mula sa langit. Ang kwento ay mabilis na kumalat at nakakuha pa ng atensyon mula sa Inside Edition. Subalit, may ilan namang nagduda at nagsabi na ang anghel ay maaaring isang simpleng insekto tulad ng gamo-gamo na nakunan ng kamera. Ang ilaw na tumama rito ay nagbigay ng ilusyon na parang ito'y lumulutang sa dilim. Kahit hindi tiyak kung ito nga ay isang himala o simpleng aksidente ng lente, ang video na ito ay nagdulot ng inspirasyon sa marami. Pinapaalalahanan tayo na minsan ang simpleng mga bagay ay maaaring magbigay ng pag-asa at paniniwala. Number six. Ulap na mukhang anghel sa kalangitan. Sa Houston, Texas, isang lalaki ang nag-viral matapos niyang makuhanan ng video ang isang ulap na tila may hugis ng isang anghel. Habang siya at ang kanyang asawa ay naglalakbay, napansin nila ang kakaibang anyo ng ulap na parang may pakpak. Sa kanyang pananaw, ito ay isang senyales mula sa langit at agad niyang ibinahagi ang larawan sa Facebook. Ang post ay naging viral at maraming tao ang nagsabing ito'y isang milagro na nagpapakita ng basbas mula sa Diyos. Agad namang umani ng iba't ibang reaksyon ng video mula sa mga tao. Ang ilan ay naniniwala na ito'y isang mensahe ng pag-asa, habang ang iba naman ay nagsabing isa lang itong natural na formasyon ng ulap na nagkataon. Anuman ang interpretasyon, nagdulot ito ng inspirasyon at pagninilay sa marami, na nagpapakita kung paano ang kalikasan ay kayang magdala ng mensahe ng pag-asa at pananampalataya sa mga tao. Number five. Ang Birheng Maria sa Salamin.
Noong Disyembre ng nineteen ninety-six, isang kakaibang imahe ang natuklasan sa salamin ng isang gusali sa Clearwater, Florida. Ang imahe ay kahawig ng Birheng Maria, may taas na anim na pung talampakan at lapad na dalawampung talampakan. Agad itong tinawag na Christmas Miracle at mahigit limandaang libong tao ang dumayo upang makita ang tinatawag nilang banal na pagpapakita. Habang ang ilan ay naniniwala na ito ay tanda ng banal na presensya, ang iba naman ay nagsabing ang imahe ay resulta lamang ng moisture at dumi sa salamin na tumama sa sinag ng araw. Sa kabila ng mga argumento, ang tagpo ay nagsilbing inspirasyon sa marami na nagdala ng lakas ng loob at pananampalataya, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan. Ang imahe ay nanatiling simbolo ng paniniwala at pag-asa para sa maraming tao. Number four. Ang anghel na bumaba sa moske. Sa isang video na kuha sa loob ng isang moske, makikita ang isang tila kakaibang liwanag na sinasabing anyo ng isang anghel, habang ang mga tao ay taimtim na nananalangin. Isang kakaibang sinag ng ilaw ang pumasok sa moske mula sa bubong na tila nag-anyo ng isang tao na nakaluhod. Marami ang naniwala na ito ay isang banal na pagpapakita, isang tanda ng presensya ng Diyos sa kanilang banal na lugar. Subalit, hindi lahat ay kumbinsido sa himalang ito. Ang iba ay nagsabing ang liwanag ay maaaring epekto lamang ng natural na sinag ng araw na tumagos sa bubong ng moske. Gayunpaman, ang video ay naging viral at ang kwento ay nagdala ng inspirasyon sa mga tao sa buong mundo. Pinapaalalahanan tayo ng tagpong ito kung paano ang mga simpleng pangyayari ay maaaring magbigay ng pananampalataya at pag-asa. Number three. Ang anghel sa mall. Sa isang mall na tila nasa dilim, isang video ang nagpakita ng tila isang maliwanag na anyo na bumaba, may kinuha at muling lumipad. Ang eksena ay mabilis na kumalat sa social media at marami ang nagsabing ito ay isang anghel na nagpakita sa hindi maipaliwanag na dahilan. Subalit maraming tanong ang naiwan. Bakit napakadilim ng mall? At kung totoo itong anghel, bakit tila hindi ito nagbibigay liwanag sa buong paligid? Bagamat ang iba ay naniniwalang tunay itong himala, ang iba naman ay nagsabing ito'y peke lamang at nilikha gamit ang video effects. Sa kabila ng kontrobersya, naging usap-usapan ang kwento na nagpapaalala kung gaano kadaling makumbinsi ang tao ng mga imahe na akma sa kanilang paniniwala. Gayunpaman, ang ganitong mga kwento ay laging nagdudulot ng inspirasyon at pagninilay sa kahalagahan ng pananampalataya. Number two. Ang anghel na tagapagligtas mula sa aksidente.
Isang dramatikong video ang nagpakita ng isang tila kakaibang tagpo na kinunan gamit ang C C T V sa isang kalsada sa China. Isang lalaki ang nagbibisikleta sa gitna ng gabi nang biglang may paparating na mabilis na truck na halos sumalpok sa kanya. Sa isang iglap, isang misteryosong figura ang biglang lumitaw. Hinila ang lalaki mula sa bingit ng kamatayan at inilipat ito sa isang ligtas na lugar. Ang figura ay naglakad palayo na tila walang nangyari, habang ang mga saksi ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Bagamat marami ang nagsasabing ito ay isang himala o pagpapakita ng isang guardian angel. Lumabas na ang video ay mula pala sa isang video game na tinatawag na Dragon Totem Girl. Sa kabila ng pagbubunyag na ito, nanatili ang kwento bilang isang popular na halimbawa kung paano ang mga tao ay naghahanap ng pananampalataya at misteryo sa mga di maipaliwanag na tagpo, tunay man o hindi. Number one, ang himala ng lobo sa burol. Isang emotional na video mula sa Pilipinas ang nakunan sa isang burol kung saan ginugunita ang pagkawala ng isang pitong taong gulang na bata. Sa gitna ng lungkot at pagdadalamhati, isang helium balloon ang tila kusang gumalaw at dahan-dahang pumunta sa ina ng bata na umiiyak. Sa sobrang gulat ng mga nakakita, sinabi nilang ang lobo ay parang ginagabayan ng espiritu ng yumaong bata upang bigyang comfort ang kanyang pamilya. Bagamat maaaring ipaliwanag ng siyensya ang kilos ng lobo sa pamamagitan ng hangin o static, para sa mga nakaranas ng tagpong ito, ito ay malinaw na isang himala. Sa kabila ng lungkot, nagdala ang kwento ng kaunting aliw at pag-asa sa puso ng mga naulila na nagbibigay ng paalala na kahit sa gitna ng kalungkutan, maaaring may mga senyales ng pagmamahal mula sa kabilang buhay.